Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol naman sa mga reaction at mga comments sa sinabi ni Congressman Zia Adiong tungkol sa speech ni dating President Duterte ukol sa biro niya na ipapatay ang mga senador. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Sa isang press conference, hinikayat ang NBI ni Congressman Adiong na dapat imbestigahan si former President Duterte dahil sa biro niyang ipapatay ang mga senador para makapasok ang mga PDP Laban senatorial candidates. Nag-react naman ang mga netizens sa sinabi ni Congressman Adiong. Pero bagong lahat, bago yung mga reactions, bago yung mga comments ng ating mga netizens, panuorin muna natin si Congressman Adiong.
It's so unfortunate to hear that from the NBI director. Again, hindi naman dapat kami ang aktual na ma-threat para ho kami manawagan na hindi dapat ito mangyari. It does, you know, it should not be taken that way na dapat ikaw mismo ma-feel na ma-threaten para magsalita kung ano dapat ang tama. Ang mali, mali talaga. Maski kanino yung sinabi, maski sinabi sa kung hindi man ikaw direct na na-threat or ano, basta sinabi ay mali, hindi tama. I think according to ethical standards, it should be out of bounds. I mean, it doesn't take one to be threatened physically, like me directly, to say that things are not right to say out in public. So, those talks saying that patayin ng 15 na senador is hindi po dapat sinasabi yun, hindi po dapat tama yun. Wala pong dapat na lugar yon sa ating society at sa ating lipunan.
Mga kaibigan, narito naman ang mga reactions at opinions ng ating mga netizens.